Natin ang Diyos at humanap ng ginhawa para sa ating mga pusong pagod. Kung ikaw ay nahihirapan, kung ang paglalakbay ay naging mabigat, alamin na ang sandaling ito ay para sa iyo. Inaanyayahan tayo ni Jesus sa Mateo 11 oras 28 minuto, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y aking bibigyan ng kapahingahan." Ang panalangin ito ay isang paanyaya na ibaba ang iyong mga pasanin at hanapin ang kapayapaang nagmumula sa Diyos. Bago tayo magsimula, iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at ibahagi sa isang taong nangangailangan din ng ginhawa ngayon. Minamahal at maawaing Ama, sa sandaling ito, inilalagay namin ang aming sarili sa iyong presensya ng may pagpapakumbaba at pagtitiwala. Kinikilala namin, Panginoon, na ang bigat ng buhay ay kadalasang tila mas malaki kaysa sa aming makakaya. Ang mga alalahanin, responsibilidad at araw-araw na pakikibaka ay nagpapahirap sa atin. Ngunit narito tayo, tumutugon sa tawag ni Jesus, na nag-aanyaya sa atin na dalhin ang lahat ng ito sa Kanya. Panginoon, isinusuko namin sa iyong mga kamay ang aming pagod. Alam namin na Ikaw ang Diyos na nagpapalakas sa mahihina at nagpapanibago ng lakas ng mga umaasa sa iyo. Tatakbo sila at hindi sila mapapagod, lumalakad sila at hindi mapapagod. Naway mabuhay ang katotohanang ito sa ating mga puso sa sandaling ito. Ama, nais naming hilingin sa iyo na siyasatin ang mga puso ng mga taong nananalangin kasama namin ngayon. Marami ang nabibigatan sa mga problema sa pananalapi, sakit, pagkawala, at mga alalahanin sa pamilya. Ang iba ay nagdadala ng hindi nakikitang mga bigat, tulad ng pagkabalisa, takot at kalungkutan. Alam mo ang bawat luhang pumatak, bawat tinatagong sakit. Panginoon, halika kasama ang iyong kapangyarihan at ang iyong biyaya upang pagaanin ang mga pasanin na ito. Jesus, sinabi mo na ang iyong pamatok ay madali at ang iyong pasanin ay magaan. Tulungan mo kaming ipagpalit ang aming mabibigat na pasanin sa iyong pamatok, na nagdudulot ng kapayapaan at kapahingahan. Turuan mo kaming magpahinga sa iyo kahit sa gitna ng mga unos. Bigyan mo kami ng katiyakan na ikaw ang aming ligtas na kanlungan, aming tanggulan, laging naroroon sa oras ng kagipitan. Espiritu Santo, hiningahan mo kami ng pagbabago. Magdala ng pag-asa sa mga nalulungkot na puso at kagalakan sa mga nawalan ng lakas ng ngumiti. Panginoon, naway madama namin ang iyong presensya ngayon, tulad ng isang yakap na nagpapakalma, isang simoy ng hangin na nagpapaginhawa, isang balsamo na nagpapagaling sa mga sugat ng kaluluwa. Ama, nais naming magpasalamat sa iyo dahil sa iyo kami ay nakatagpo ng kapahingahan. Alam nating hindi tayo nag-iisa.
Ang iyong salita sa Awit 55:22 ay nagsasabi sa atin, "Ihagis mo ang iyong mga alalahanin sa Panginoon, at aalalayan ka niya, hindi niya kailanman hahayaan na mabuwal ang matuwid." Naway isabuhay natin ang pangakong ito araw-araw, nagtitiwala na kasama natin ang Panginoon sa bawat hakbang ng daan. Panginoon, i-renew mo ang lakas ng mga pagod sa katawan. Marami ang nahaharap sa nakakapagod na oras ng pagtatrabaho, mga pisikal na hamon at pagkapagod sa isip. Ibalik ang lakas, Panginoon, at magdala ng lakas ng loob upang magpatuloy. Tulungan mo kaming tandaan na magagawa namin ang lahat sa pamamagitan mo na siyang nagpapalakas sa amin. Ngayon, Ama, nais naming hilingin lalo na para sa mga relasyon na naging pinagmumulan ng pasanin. Magdala ng pagkakasundo, pagkakaunawaan at pagmamahal sa mga pamilya, kaibigan at mag-asawang nahaharap sa alitan. Alisin mo ang bigat ng kalungkutan at turuan kaming magpatawad, tulad ng pagpapatawad mo sa amin. Mahal na Ama, sa harap ng iyong walang katapusang awa, nais naming buksan ang aming mga puso at aminin na madalas kaming nagdadala ng mga bigat na hindi namin kailangang dalhin. Sinisikap naming lutasin ang lahat gamit ang aming sariling lakas at kalimutan na tinawag kami ng Panginoon upang magtiwala sa iyo, Panginoon, na higit na umasa sa iyo araw-araw. Batid na ang iyong kapangyarihan ay ginawang perpekto sa aming kahinaan. Lord, alam po namin na ang pagod ay hindi lang pisikal. Marami sa atin ang nahaharap sa espiritual na pagkasunog. Nararamdaman namin ang distansya sa pagitan namin at ng iyong pag-ibig dahil sa aming mga kabiguan, aming mga pagkakamali at mga kasalanan. Ngunit sa sandaling ito, hinihiling namin na ang iyong biyaya ay dumating tulad ng isang masaganang ilog na naglilinis at nagpapanumbalik ng aming mga kaluluwa. Ikaw ang Diyos na tumatawag sa amin na malapit, na yumakap sa amin kahit na pakiramdam namin ay hindi kami karapat-dapat. Jesus, Ikaw ang aming mabuting pastol at kami ay iyong mga tupa. Kung paanong dinadala ng pastol ang sugatang tupa, hinihiling namin na dalhin mo kami sa iyong mga bisig ng pag-ibig. Kapag ang landas ay tila mahaba at mahirap, tandaan na hindi tayo lumalakad ng mag-isa. Ang iyong presensya ay aming lakas at aming gabay. Ama, ipinagdarasal namin ang mga pagod sa damdamin. Marami ang humarap sa mga panloob na labanan, nakikipaglaban sa depresyon, pagkabalisa at kawalan ng pag-asa. Sa mga nasasaktang pusong ito, Panginoon, hinihiling namin na ang iyong banal na espiritu ay maghatid ng kapayapaan, kagalingan at kaaliwan. Sawayin ang bawat pag-isip ng pagkatalo at palitan ito ng iyong katotohanan na nagbibigay sa amin ng pag-asa. Panginoon, nais naming purihin ka na ang iba pang makikita namin sa iyo ay hindi nakasalalay sa mga pangyayari sa aming paligid. Kahit na ang lahat ay tila gumuho, ang iyong kapayapaan ay umalalay sa amin. Turuan mo kaming magtiwala sa iyo gaya ng pagtitiwala ng isang bata sa kanyang ama, batid na lagi mong nasa iyo ang pinakamahusay para sa amin. Ama, inilalagay namin sa iyo ang aming mga pangarap at plano. Marami ang napapagod dahil nagpupumilit silang makamit ang isang bagay na parating hindi maabot.
Panginoon, patnubayan mo kami ng iyong karunungan. Kung ito ay iyong kalooban, buksan ang mga pinto at tulungan kaming maisakatuparan ang iyong inilagay sa aming mga puso. At kung hindi, bigyan kami ng kapayapaan upang tanggapin ang iyong plano na laging mas mabuti. Panginoon, namamagitan kami ngayon para sa mga espiritual na pinuno, mga pastor at mga misyonero na kadalasang nagdadala ng bigat ng mga responsibilidad sa ministeryo. Naway makatagpo din sila ng kapahingahan sa iyo, i-renew ang kanilang lakas, Panginoon, at punuin sila ng kagalakan upang patuloy na maglingkod sa iyong bayan. Diyos, ipinagdarasal namin ang mga pagod na sa pakikipaglaban para sa kanilang mga tahanan. Maraming pamilya ang nahaharap sa mga problema sa pananalapi, mga problema sa magkakasamang buhay at mga hamon sa pagpapalaki ng mga anak. Naway ang Panginoon ang maging pundasyon ng mga tahanan na ito, na nagdadala ng probisyon, pagmamahalan at pagkakaisa upang ang bawat pamilya ay refleksyon ng iyong kaharian. Ama, nais naming ibigay sa iyo ang mga kabataang nakadarama ng pagkawala at walang direksyon. Marami ang nagdadala ng pasanin ng mga inaasahan, panlipunang panggigipit at kawalan ng katiyakan tungkol sa hinaharap. Naway matagpuan nila sa iyo ang dahilan upang mabuhay at ang lakas upang magtiyaga. Ipakita sa kanila ang iyong layunin, Panginoon. Panginoon, sa oras na ito idinadalangin din namin ang mga matatandang nakakaramdam ng bigat ng mga taon at pisikal na limitasyon. Naway palakasin sila ng iyong espiritu at makatagpo ng kagalakan sa bawat araw. Naway huwag mong maramdamang pinabayaan ka, dahil ang Panginoon ay ang Diyos na hindi tayo iniiwan o pinababayaan. Diyos, idinadalangin namin ang mga taong walang sawang nagtatrabaho upang suportahan ang kanilang mga pamilya, na kadalasang nahaharap sa mahaba at nakakapagod na paglalakbay. Naway madama nila ang iyong pangangalaga at malaman na ang kanilang mga pagsisikap ay hindi walang kabuluhan. Baguhin ang iyong lakas at paramihin ang mga bunga ng gawa ng iyong mga kamay. Jesus, nais naming matuto mula sa iyo. Sinabi mo, mag-aral ka sa akin, sapagkat ako ay maamo at mapagpakumbabang puso, at makakatagpo kayo ng kapahingahan para sa inyong mga kaluluwa. Turuan mo kaming mamuhay ng may kaamuan at pagpapakumbaba, na iniiwan ang lahat ng pagmamataas na humahadlang sa amin na umasa sa iyo. Panginoon, nais naming ipakilala sa iyo ang mga ina at ama na kadalasang nakadarama ng labis na responsibilidad sa pag-aalaga sa kanilang mga anak. Bigyan mo sila ng karunungan, pasensya at lakas upang patuloy na maging instrumento ng iyong pagmamahal sa buhay ng kanilang mga pamilya. Ama, ipinagdarasal din namin ang mga pagod na sa pakikipaglaban sa mga bisyo at ugali na umaalipin sa kanila. Palayain sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong Espiritu, Panginoon. Bigyan sila ng lakas na kailangan nila upang labanan ang mga tukso at lumakad sa kalayaan. Panginoon, ipinagdarasal namin ang mga nahaharap sa pagkapagod na may kaugnayan sa kalusugan. Marami ang nakikipaglaban sa mga sakit at nahaharap sa mahihirap na paggamot.
Dumating nawa ang Panginoon, ang Diyos na nagpapagaling, upang magdala ng kaginhawahan, pag-asa at pagpapanumbalik sa inyong mga katawan at kaluluwa. Ama, ipinagdarasal namin ang mga pagod na sa paghihintay. Marami ang sumisigaw ng mga sagot na tila hindi dumarating. Naway palakasin sila ng Panginoon sa kanilang paghihintay at punuin sila ng pananampalataya upang maniwala na palagi kang kumikilos sa perpektong oras. Diyos, nais naming hilingin sa iyo para sa mga pagod sa espiritu, pakiramdam na malayo sa iyo. Naway bumalik sila upang hanapin ka ng may kagalakan at matagpuan sa iyo ang pinagmumulan ng lahat ng lakas at pagpapanibago. Panginoon, hinihiling din namin ang mga pagod na sa pakikipaglaban sa kawalan ng katarungan. Marami ang nahaharap sa diskriminasyon, pag-uusig at hindi pagkakapantay-pantay. Naway ang Panginoon ang maging lakas nila at tulungan silang huwag sumuko sa paggawa ng mabuti. Ama, sa oras na ito ipinapahayag namin na inilagay namin ang aming mga pasanin sa paanan ng krus. Lahat ng aming dinala, kami ay sumusuko sa iyo. Alam namin na ikaw lamang ang may kakayahang baguhin ang aming mga pasanin sa tagumpay at ang aming sakit sa kagalakan. Panginoon, tulungan mo kaming matandaan na ang pagpapahinga sa iyo ay hindi lamang pansamantalang kaginhawahan. Ito ay isang estado ng kapayapaan na maaari naming mabuhay sa araw-araw, nagtitiwala sa iyong probisyon, iyong biyaya at iyong pag-ibig. Sa wakas, Panginoon, ipinapahayag namin na nagtitiwala kami sa iyo, kahit hindi pa namin nakikita ang solusyon, pinili naming magpahinga sa katiyakan na ikaw ang may kontrol. Ikaw ang Diyos na gumagawa ng imposible at ginagawang mga patotoo ng tagumpay ang mahihirap na sitwasyon. Kung naantig ang iyong puso sa panalangin ito, mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, at ibahagi ito sa isang taong nangangailangan din ng kaluwagan mula sa kanilang mga pasanin. At mangyaring iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento. Magkasama tayong lumikha ng tanikala ng pananampalataya at pamamagitan. May magagandang bagay ang Diyos para sa iyo. Nagpapasalamat kami sa pagdarasal kasama namin ngayon. Tandaan na si Jesus ay laging handang pagaanin ang iyong mga pasanin at i-renew ang iyong lakas. Gaano man kabigat ang iyong puso, may kapahingahan at kapayapaang magagamit mo sa Kanya. Naway ang linggong ito ay puno ng pagbabago, lakas at kagalakan. Pagpalain ka nawa ng Diyos at ang iyong pamilya ng sagana. Magkita-kita tayo sa susunod na video, at sumainyo nawa ang kapayapaan ng Panginoon. Amen.